Hala, nag-ulan, murag nabasa na jud ka sa ulan. Og musta naman to mga kalawasan diha na padulong na ma-expired. Okay pa ba ta? Kusgan pa ba ta? O nagluya na ta? Kay wa na tay kwarta. <laughs> Oy, naggulay-gulay man lagi ta. Lagi, lami manggod kayo higop og sabaw kay ulan manggod. Murag the best po ni siya basta ulan. Magluto na lang ta ani og law-oy. Sa tinuod lang, mas ganahan pa ko sige kaon og gulay kay healthy siya. Kung taan ng isda og karning baka, healthy man pud siya. Ang pangutana, healthy pa pud kaha na imong bulsa kung kana perminti ang imong sudan? <laughs> Mahalon ba na siya? Pero depende na na sa inyo ha, kung sa inyong sudan. Kung afford ninyo or naay sobra-sobra sa inyo ang budget, eh, eh di wow. Pero sa karon, maggulay-gulay sa ta ha, kay dili pa man nato na sila afford ng mga sudana. Og maglikay sa ta ng sudana kay maka high blood na siya. <laughs> Sa tinuod lang, kining sulod sa ako ang page or content nako kay luto, adventure o mga hugot lines. Mauna ang sulod sa ako ang page. Kung makakita mo diha na ay mga hugot lines, ibig sabihin nagsadboy na pod ang pangit. <laughs> Ta, ganina na kasi yaw-yaw diya, gigutom na ko. Ay, mga ano dito ninyo. Bye-bye!